How to get to Tagaytay. To get to Tagaytay City via public transportation, you have several options depending on your starting location. Here are the general steps for getting there from Metro Manila. From Metro Manila, go to the nearest terminal or station for provincial buses. In Metro Manila, common terminals include Cubao, Pasay, or Alabang. Look for buses bound for Tagaytay or Nasugbu, Batangas. Make sure to ask the conductor or driver if the bus passes through Tagaytay City. Tell the driver to drop you off on Magallanes Road or Balay Dako. The bus ride from Metro Manila to Tagaytay City usually takes around one point five to two hours, depending on traffic.
Bebe, ano ginagawa mo dito?
Hello!
Bakit nandito? <laughs>
Ito, na-curious lang ako kasi bali-balita nga itong bagong bukas dito sa may Tagaytay, itong Hiraya Starbucks na to.
Bakit? Hmm. An
So, kailangan
Gosh, where is the sun? <laughs> Ayan no, napakaganda pala dito.
kasi.
Ayan no. Kaso nga lang sobrang daming ano, tao, pila. Grabe, ang ganda. Super ganda. Hmm. 'Di ba? Talaga nga palang nakaka-refresh ng mind, nakaka-unwind. What a beautiful view. Hello, eto pupunta ka, pupunta ko si sister at saka si Bebe. Ayan. Ay, parang nakikita ko <laughs> mga pagkain lang. Asan sila, Bebe? <laughs> Ayan si sister. Ay, sister.
Kain tayo.
Sister, anong meron dito? At dito mo kami dinala.
Wala, kaartehan.
Ay, kaarte.
<laughs>
<laughs> So may mga damo-damo patungo ron. Ayun si Bebe.
Hello!
Napakaganda ni Bebe.
Siyempre, gusto kong matikman tong Hiraya Latte.
Bebe.
Kaya kami nandito.
Ah, ano ba yung Hiraya Latte na yan, Be?
Ah, Hiraya Latte.
Ah, Special lang siya.
<laughs> Specialty nila to. Wala to sa ibang Starbucks.
Ah, wala. Talaga ba?
Ano naman ang masasabi mo, Bebe, sa Hiraya Latte?
Oh my gosh, napakasarap niya. Kakaiba siya sa mga ano, Starbucks. 'Di ba nag-i-Starbucks tayo sa ano, dati pa.
Manila.
Pero eto kasi para siyang may salted caramel. Promise, parang maalat-alat siya, Benan, parang naghalo yung tamis.
Wow!
Siguro merong espresso.
Baka naman, Bebe, pawis mo lang humalo dyan. <laughs>
Hindi, be. Very ano, kaya siguro talaga nasabi nilang specialty. Super, super sarap.
Mm, sarap. Actually, masarap naman talaga siya.
Grabe. Mm-mm.
So, nag-expect ako na mapait siya dahil two shots of espresso po siya.
Wala akong masabi, be. Mm-mm.
Pero nung nainom namin siya, Ang sarap.
So, ibig sabihin mo, hindi tayo makakainom nito sa regular Starbucks.
Wala to. Sila lang ang meron nito.
Ah, so sila lang.
Yeah.
So, we can, ah, ano bang hiraya?
Specialty nila to.
Imagination, no? So, im- i-imagine, <laughs> imaginein mo yung salted
Mm-mm. So, mag-imagine ka. Imagine mo, si Supergirl ka, tal- <laughs> lumipad ka niya. <laughs> Yan, nakita mo yung view na yan.
Ay,
Liparin mo na lang yan. Ay. O, diba?
sarap.
Sarap. Bye. Bye, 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 kabeshi.